Hello everyone! Ako muli inyong Agent Selah at ngayon po ay nandito tayo sa Woodcrest one, Lancaster, New City, Cavite. Thea Townhouse first inspection sa bahay ng aming client. Tara, papasilip namin sa inyo. At nakakatuwa kasi um, first inspection pa lang ay maayos na. Kaya um, inaccept na rin agad nila client itong house nila after namin mag first inspection. Ayan, ang Thea Townhouse po ay merong three bedrooms, two toilet and bath, may balcony siya. Si Thea napaka bestseller kaya naubos siya agad. Pero minsan nag, may nag, uh, re-reopen. So sa mga interested, pwede po kayo magpaabang sa akin. Message nyo lang ako para ma-help ko kayo. Ayan, ito po yung first uh, toilet and bath niya. Uh, total contract price po ng ating Thea ay two point nine, twenty-two thousand monthly naman siya. Ang nakuha nila client ay perimeter lot, kaya meron silang extra ten square meter dito sa likod. Na soon, pwede nilang magamit for extension ng kitchen. Ayan, o, diba? Ang galing. Congratulations sa ating O F W clients. At dahil wala sila ngayon, yung family nila yung nag-inspection. Akyat tayo sa taas. And once na ma-accept na po ninyo itong house, pwede na pong ipa-renovate, pa-home improvement, palagyan ng tiles. Ito yung master's bedroom. O, diba? Napakaluwag niya. And ang kagandahan kay Thea, high ceiling po siya. Ito, yung iba, ginagawa nila extension ng ano, ginagawa nilang walk-in closet. And ito na yung balcony. Ayan. Tanong mo dito yung inyong mga kapitbahay. If gusto niyo pong pa-extend yung balcony, pwede niyo rin pong pa-extend to. Sa mga interested kumuha ng bahay dito sa Lancaster and condo, West Wind, message nyo lang po si Agent Selah para mag-, ma-guide ko kayo. Ayan, syempre sa inspection, i-check nyo po lahat. Kung hindi naman kayo pa-satisfied sa first inspection, magkakaroon pa tayo ng second inspection. Pero pag okay na sa inyo, pwede na po ninyong i-accept agad-agad. Ito na yung toilet and bath dito sa taas. Ayan, may tiles na siya, may shower na. O, diba? Ang ganda. Nakuha nila client to, or ready for occupancy na talaga siya. Kaya, ayun, mabilis nilang na turn over. Thank you for watching. Ako muli yung Agent Selah. See you soon!